So, ayan guys, may nakita ako. Ito yung lagi naming nilalaro. Hindi ko alam kung anong klaseng puno ito. At saka may nahuhulog siyang mga ganito. Ito yung mga nilalaro namin nung bata pa kami. Ito. Ayan o. Ano kayang tawag dito? Alam niyo ba kung ano to? Ano kayang klaseng puno ito? Ito yung aming pinaglalaruan nung bata pa kami. Bigla na lang siyang lumilipad, yung nalalaglag galing sa, ewan ko kung puno ito, ano, parang may buto siya. May buto siya, ayan oh. Tapos parang may palikpik, ayan. Tapos oh, nilalaro namin to. Tingnan niyo siya. Umiikot-ikot yan oh. Ayan. Pinaglalaruan namin yan. Ano kayang tawag dito? Alam niyo ba to, guys? Ayan oh, ang dami oh. Ayan oh. Anong klaseng puno kaya to? Hinahanap ko kung alin dyan, alin ba dyan. Ang dami kasi. Hindi ko alam yan, guys. Mga kabriofa, anong klaseng puno kaya ayan? Tsaka ito pa oh. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. Ang dami niya, oh. Ano kaya to? Ay, parang ano. Ito pala siya, oh. Bulaklak siya. Tapos siguro pag bumuka na siya, bigla pumuputok siya. Tapos nagkakaroon ng mga ganito, parang pakpak. Ayan, oh. Ang dami, oh. Ang dami, oh. Ano kaya ito? Ay, dito ko lang siguro yan makikita. Ayan, oh. Ang dami, oh. Saan kaya ay makikita? Ito kaya? <laughs> Hindi siya. Hindi siguro. Alin ka dito? Ayan, oh, ang dami, oh. Ay, dito yata yun. Hindi ko alam kung anong klaseng puno yan. Ayan, siguro. Siguro mga damo lang yan, oh. Ayan, oh. Ang dami talaga. Ano kaya to? Alam niyo ba to, guys? Alam niyo po ba to? Ayan, oh. Ito nga ni, oh. Bata pa siya. Bagong, ano, siguro dito lang to. Ayan, oh. Green pa nga yung buto niya, eh. May buto siya sa ano, ayan, oh, kulay green. Ayan, oh.
Gusto ko ma-discover kung anong puno ito. Ayan oh. Ayan oh, may mga bunga niya. Bunga pala siya. Nagsisimula siya sa bulaklak. Gusto ko makita kung nasaan yan. Kasi matagal ko nang tinatanong yan eh, sarili ko. Anong klaseng halaman ka yan? Yan ang gusto ko matuklas ka. Hahanapin ko yan. Gusto ko lang matuklasan kung alin. Siguro dito lang to. Or dito. Ayun sa taas! Ayun pala. Super dami. Anong klaseng puno kaya to? Siya pala yung naglalaglag ng mga parang mga ano. Ayan, nakita rin kita sa wakas. Pero kailangan ko malaman yung ano mo, pangalan, kung anong klaseng puno ka. Ayan yung pinaglalaruan namin nung bata pa kami. Pinapalipad-lipad namin. Ito oh. Ayan. Ayan guys oh. Umiikot-ikot yan eh. Umiikot-ikot. Tingnan nyo guys. Try natin. Umiikot yan eh. Ayan. Ayan, papaikutin ko. Ayun oh. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Pinapaikot-ikot namin to. Tingnan mo. Ayun. Ayan. Pinaglalaruan namin. Ito lang pala yun. Ayun. Napakataas palang puno niya. Pero di ko alam kung anong klaseng puno ito. Mataas na mataas pala siya. Bongga. So, ayun lang guys. Salamat mga kabriofa. Nakita ko na rin kung anong klaseng puno talaga siya. Akala ko kung anong-ano lang, simpleng halaman lang. Pero isang napakataas na puno pala. Ayan, super dami niyang ano. Ayun, tapos kusa na lang siyang malalaglag. Ayan. Nakita lang kita. Nakita na rin kita sa wakas. At may agila pa akong nakita. Ano yan? Philippine Eagle. Oh my God. Ayan siya, oh. Kita ko na. Sige nga mga kabriofa, comment naman kayo kung anong klaseng puno yon. Ipaliwanag nyo naman sa akin para hindi na ako magre-research kung anong klase. Kasi hindi ko nga alam kung anong pangalan nun. At siguro kung alam nyo na rin ang scientific name nun, paki-comment na lang para malaman ko. Titingnan ko kung anong klaseng puno yan. Aalamin ko kung anong uri ng puno o halaman yan. Bakit ganun ang itsura ng kanyang bulaklak na parang may umiikot-ikot pag nalalaglag. Kaya sabi ko, oh, may umiikot-ikot. Ayan. So, naaktuhan ko lang siya. Kaya lang, hindi ko nakuha ng video. Yun pala yun.
Yun ang pinaglalaro namin ng mga bata pa kami. Hindi namin alam, kahit kami rin, nagtatanungan kami, anong klaseng puno kaya ito? Anong klaseng halaman? Sabi nila daw, tumutubo daw yun sa may ano, sa mga manipa, parang ganon. Pero hindi ako naniniwala eh. Alam kong mayroong klaseng puno na kapag hinangin ang kanilang bulaklak ay lumilipad sa ibang lugar. At na-amaze nga kami kasi umiikot-ikot siya pa galing sa ere. Ganun. Ayan, kaya at least, at sa wakas, nakita ko na rin ang matagal ko nang itinatanong noon pa. Ayan.
Ayan o.
Ay, salamat. Puno pala siya.
Ano talaga? Ano kaya?
Sabi nila, nakaano daw yun sa yung mga mabakawan.
Alam niyo ba to guys?
Hindi naman pala.
Ito nga oh, bata pa siya, bagong ano, siguro dito lang ito.
Ayun nga eh. Napakataas na puno. At saka straight na straight siya. Hindi ko alam kung anong klase siyang ano.
Green pa yung buto niya oh. May buto siya sa ano, kulay green.
Wala naman kasi ako kung alam tungkol sa mga puno na yan. And anyway, baka alam nyo, kayo na lang guys sa mag ano dyan, comment para malaman ko, i-research ko kung anong itsura niya.
Hindi ko ma-discover kung anong puno ito.
Sige, salamat.
Ayan oh, bunga pa.